Ayan, ang laki. Laki ng bunga. So, I think mayroong limang piraso dito nakatago. Ayan, mayroon pa doon, oh. At ito naman yung ano guys, yung isang puno ng kamatis, yung giant tomato ko. Ayan, isang puno lang ito. Ang laki-laki. At ito na yung bunga. Kita niyo yung bunga? Ayan, oh. Oh, ang laki. Ang malalaking tomato. The giant tomato. At ito naman yung aking mga puno ng malunggay, guys. Ayan, yung pinagka-cutting ko. Ayan. Nag-sprout na yung mga new branches. Yung pinagka-cut ko yung dulo. Di ba? Nag-ano na ng bagong sanga. Ayan, oh. After almost 2 weeks, yan. Nag-ano na ng mga sanga, mga bagong sanga. Di ba? So, yung mga dahon ng tomato ko, guys, yung mga old na mga dahon, pagtanggalin ko na. Pruning tawag nito, guys. Tanggalin yung mga old dahon. Ayan. Ayan na yung mga bunga, guys. Oh, ang lalaki. Ang lalaki ng mga bunga. Ayan. So, ayan na, guys. Ayan, tapos ko nang pinag-pruning yung mga dahon. Ayan, oh. Mga old na dahon. So, ayan. So, nung malakas yung hangin, ito na ano siya, na nabali, nabigatan. Ayan. Yung isang puno lang talaga ito, guys. Ayan, isang puno lang. Pero ang laki-laki, parang ang daming ano, yung lalaki. Oh? Lalaki ng bunga. Diba? Yun, yung isa doon, laki, oh. Ayan. Ang giant tomato. At ito naman yung puno ng ano ko, guys, saging. Ayan. Nilagay ko muna sa pot. Ayan. Ayan, galing ito sa kaibigan ko.
Yan. Puno ng saging. Hopefully mag-survive ito. So ito na yung aking angel trumpet tree, guys. Kinalbo ko na yung tinanggalan ko ng mga dahon kasi ang lalaki ng dahon. Ayan, ewan ko. Wala pa akong nakikita na mga buds. Kaya na late na mag-flower siya. So, ayan. Angel trumpet tree. Ayan. At yung tomato ko naman na nasa maliit na pot, guys, ayan, nakabunga na. Dalawang bunga. Ayan o, nasa maliit na pot lang siya. Tapos, ito naman guys, ayan. Ganda ng ano, I forgot the name of this plant. Ayan, para din siyang plastic. Ayan. At ito naman, nabili ko din ito sa Florida. Ayan. Ganda ng ano.